Hindi ko po alam.
Sa palagay mo, ikaw ba'y pumasa o bumagsak? Yun lang sagutin mo.
Basta po ang sa akin,
Hindi nga, sagutin mo lang sa palagay mo, anong feeling mo? Feeling mo ba ikaw ay pumasa o bumagsak?
opo, pumasa po.
Pumasa. Lumilitaw dito na ikaw ay deceptive. Ikaw ay nagsisinungaling. Bumagsak ka. Ano sa palagay mo, pasado ka o hindi?
Mga umaabuso kay Elvie Vergara bagsak sa lie detector test ng NBI. Ang mga dating amo at umano'y
Hula mo.
Ako po ay nagsasabi ng totoo.
nang-aabuso sa kasambahay na si Elvie Vergara ay bumagsak sa kanilang lie detector test.
Hindi nga, ang tanong ko lang, sa palagay mo, ikaw ba'y pumasa o bumagsak? Yun lang sagutin mo.
Kinumpirma ng National Bureau of Investigation, NBI, Polygraph Division, ang mga
Basta po ang sa akin,
Hindi nga, sagutin mo lang sa palagay mo, anong feeling mo?
resulta sa pagdinig noong Lunes ng Senate Committee on Justice and Human Rights, na nag-iimbestiga sa
Feeling mo ba ikaw ay pumasa o bumagsak?
opo, pumasa po.
umano'y pagsasamantala kay Vergara nina Pablo at France Ruiz.
Pumasa. Lumilitaw dito
Una nang tinanong ni Senator Raffy Tulfo si France kung sa tingin niya ay nakapasa siya.
na ikaw ay deceptive. Ikaw ay nagsisinungaling.
Sumagot ito na, "Opo.
Bumagsak ka.
Pumasa po," sabi niya.
Both results indicate that there were no specific reactions indicative of deception to pertinent questions relevant to instant investigation.
Na ikinagalit ni Senador Tulfo at binulgar, lumilitaw dito na ikaw ay mapanlinlang, nagsisinungaling. Bumagsak ka, lumalabas dito na ikaw ay mapanlinlang, nagsisinungaling.
Both of them, ha, ito yung ano, kay John Mark sa kay John Patrick.
Para sa resulta ng lie detector test ni Pablo, si Senator Jinggoy Estrada ang nagbubunyag na rin siya ay nabigo.
Pareho ang resulta. So, ibig sabihin, hindi sila nagsisinungaling.
Inihayag din ni Estrada na nakapasa sa polygraph exam ng NBI ang mga testigo na sina JM Taroma at Patrick Simbaon.
Yes, Your Honor. No spike ng heart rate, no spike ng blood pressure, nothing whatsoever.
"This just confirms that these witnesses JM and Patrick are telling the truth at itong mag-asawa, base sa inyong findings, ay nagsisinungaling, and this couple, based on the findings, are lying," the senator said.
Nothing, no indication. So this might add probative value in this hearing. Correct? Yes, Your Honor. And this will just confirm that these witnesses present today, not only John Patrick and John Mark, are telling the truth.
Ipinaliwanag ng mga opisyal ng NBI na naroroon sa pagdinig na ang bawat individual na sumailalim sa polygraph test ay mayroong tatlong serye ng pagsusulit upang suriin ang bago ang pagsusuri.
At itong mga mag-amo, mag-asawa, itong base sa inyong polygraph test, ay talagang nagsisinungaling.
Ang mga palatandaan ay sinuri dahil ang rate ng puso, paghinga, at presyon ng dugo ay
And that is your findings. Yes.
Ano sa palagay mo, pasado ka o hindi?
nakakaapekto sa mga natuklasan ng lie detector machine. Noong nakaraang linggo, pumayag ang mag-asawang
Hula mo.
Ako po ay nagsasabi ng totoo,
Ruiz na kumuha ng polygraph test dahil nanindigan sila sa kanilang sinasabi na hindi nila minamaltrato si Vergara habang siya ay kasambahay nila sa Occidental Mindoro.
Hindi nga, ang tanong ko lang, sa palagay mo, ikaw ba'y pumasa o bumagsak? Yun lang sagutin mo. Ano sa palagay mo, pasado ka o hindi? Hula mo.
Ako po ay nagsasabi ng totoo, hindi ko po alam.
Hindi nga, ang tanong ko lang, sa palagay mo, ikaw ba'y pumasa o bumagsak? Yun lang sagutin mo.
Basta po ang sa akin,
Hindi nga, sagutin mo lang sa palagay mo, anong feeling mo? Feeling mo ba ikaw ay pumasa o bumagsak?
opo, pumasa po.
Pumasa. Lumilitaw dito Na ikaw ay deceptive. Ikaw ay nagsisinungaling. Bumagsak ka.
Both results indicate that there were no specific reactions indicative of deception to pertinent questions relevant to instant investigation. Both of them, ha, ito yung ano, kay John Mark tsaka kay John Patrick. Pareho ang resulta. So, ibig mo sabihin, hindi sila nagsisinungaling.
Yes, Your Honor.
No spike ng heart rate, no spike ng blood pressure, nothing whatsoever.
Yes.
Nothing, no indication. So this might add probative value in this hearing, correct?
Yes, Your Honor.
And this will just confirm that these witnesses present today, not only John Patrick and John Mark, are telling the truth. At itong mga mag-amo, mag-asawa, itong base sa inyong polygraph test, ay talagang nagsisinungaling. And that is your findings.
Yes.